Ayan guys, biyaheng Luisiana. Biyaheng Luisiana po dito sa Santa Cruz guys. Alright. Oras po nila ay 4:30. Ayan. Dito po yung mga biyahe po nila guys.
May guro.
Mga puntang bundok. Dito po sa Santa Cruz, ayan guys.
May guro o
Biyaheng Luisiana Cavinti Junction.
ba
Dito lang po yan guys sa Santa Cruz po. Ayan. May biyahe po tayo dito sa Santa Cruz, DLTB. Ayan. Waiting po natin yung ibang biyahe po natin na pabundok.
DMTV.
Alright guys. Ayan po. Naikot po sila dito guys, yung mga biyaheng papunta po sa Luisiana, Lucban, Sampaloc. Ayan, nag-aantay po sila guys. Ganitong oras po sila nag-start na pumunta po rito sa Santa Cruz para po pumunta ng bundok po. Meron po tayo yung panghuli po, Santa Maria. Dito rin po lahat nagdadaan po sa Santa Cruz po. Santa Cruz Terminal. Alright. So pagdating naman po dito guys, nagpapagasolina po muna sila bago po dumiretso ng kanilang mga biyahe-biyahe.
Alright.
Yan guys. Waiting po natin yung iba guys. Alright.
Alright.
Ito guys, dumating na naman po yung ating isang biyahe guys. Biyaheng Lucban naman guys. Ayan. Ayan guys, biyaheng Lucban po. Ayan. Yan po yung mga pocket line po namin guys na napunta po muna dito sa Santa Cruz bago po pumunta sa kanilang destination. Alright. Ayan guys, mga nagmamanobra po sila dito. At may mga nag-aantay din po sa kanila kasing pasahero guys dito, mga papuntang Lucban po. Ayan. Sampaloc po. Mga Santa Maria, ayan. Kaya yung mga pasahero po natin guys, na mga papunta po sa atin na ano yan, mga papuntang Lucban. Dito lang po, meron po tayong biyahe dito sa terminal ng Santa Cruz. Alright. Ayan po guys. Yan po eh, magwe-waiting lang po dito ng ilang minuto at sila po ay lalarga na rin po. Papunta po sa biyaheng Lucban. Alright.
Guys, ito na po yung pangatlo nating bus na biyaheng pocket line po guys. Ayan po yung biyaheng Sampaloc naman po siya guys. Ayan. Ayan po yung signboard niya guys. Yun. Sampaloc. Alright. Nagbababa na po sila ng pasahero. 5103, biyaheng Sampaloc po. Ayan guys. May mga nag-aantay din po rito ng pasahero na papuntang Sampaloc po guys. Alright. Ayan po, mga galing LRT po yan sila. Doon po sila kumukuha ng pasahero sa LRT. Tapos diretso po sa dito sa terminal Santa Cruz. Kung saan po yung signboard nila, diretsong Sampaloc po. Ayan. Alright. Ganitong oras po sila nagdadatingan. So, yung mga pasahero pong pasampaloc, yan, nandito po sa gilid. Mga nag-aabang po sila para sumakay. Yan guys, ayan, nagsasakay na po yung papuntang Sampaloc po. Alright. So yung mga pasahero po natin dyan, mga pasampaloc, dito lang po sa terminal po ng Santa Cruz. At tuwing hapon po sila, diretso po. At doon na rin po sila natutulog po, mga bus po natin. Para paglawas po nila, diretsong LRT. Yan po guys. Araw-araw po yan guys. Yan po yung biyahe po nila. Yan, siya, iikot lang po siya. Alright. Yan. Yan po yung mga biyahe po nating mga pocket line. Yan guys. Alright. At pag wala po silang diesel, dito lang naman po sa Santa Cruz, nagpapadiesel po yan sila. Yan po ay maghihintay po ng ilang minuto rin po para po yung mga maiiwan natin na mga pasahero po na alam po dito po sa terminal ay nag-aabang po. Yan guys. Alright. Yan po yung aming mga pocket line po dito. Yan, sa aming minamahal na mga pasahero po, dito lang po tayo magpunta sa Santa Cruz Terminal para po sa ating pagpunta sa ating mga bahay-bahay, yan, mga Sampaloc po. Alright. So meron pa po tayong isang bus po dito na hinihintay, yung Santa Maria. Medyo gabi na po siya. Guys, alright. Ayan po, musta yung ating biyahe, Mr. Oliveros?
Naging ayos po ang ating
Alright. Siya po yung ating driver po ng Sampaloc guys, na may dala po na 5103. Yan. So, yun po guys. Alright. Ayan guys, lumakad na po yung ating 5103 guys. Alright. Diretso na po yan ng Lucban. So, hindi na po natin maiintay yung Santa Maria. Kasi pang alas 7 po yun ng gabi. Papuntang Santa Maria guys. Alright. So, yun po guys. Dito lang po yung mga pasahero po natin na napupunta po sa ating mga lugar ng ano, mga papuntang Lucban. Yan. Lucban, Quezon. Alright. Mga Sampaloc. So, yan po guys. Magandang araw po guys. So, yun po yung mga bumiyahe po natin guys ng mga biyaheng ano po. Pocket line po sa dito po Santa Cruz. Mga pocket line po. So, ngayon po guys, sa shoutout po tayo. Ayan guys. Alright. Shoutout po guys sa kay ano po, kay Sir Dexter Masangkay po. Ayan, shoutout po idol. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Ayan. Isang-isa na po doon si Sir Dexter. Ayan, kay Ramnid DC. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Kay Romeo Sarino Vlogs. Yan. Alright. Shoutout, shoutout po. Kay Mac Cablao. Yan, shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat sa suporta. Shoutout din po kay ano, kay Christopher Joseph Perez. Alright. Driver po yan sa DLTB. Shoutout din po kay Frederick Diaz. Yan, kay Frederick Diaz. Konduktor po ng 1259. At si Joma Rodriguez. Yan. Driver po ng 1250. Yan, idol. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout. Alright. Yan po guys. Kay ano po, shoutout po kay J Biolago. Yan. Alright. Shoutout, shoutout. Kay Greg TV. Shoutout po idol. Yan, mga idol natin yan. Kay Idol Glenn Goboy. Alright. Shoutout po, shoutout.
Kay Idol Raimundo. Alright. Tsaka po kay Sir Senen Alexander Paredes. Yan po, shoutout po, Engineer. Kay Engineer po, Engineer Paredes.
Yes!
Shoutout po. Maraming maraming salamat po sa mga suporta niyo po. Yan, alright. Yung mga wala po yung pong hindi nagsasawa na sumuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, alright, paki-subscribe na lang po. So, yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa aking channel. Yan, alright. Magandang araw po at God bless po. Alright.